Yan, kaya pa mamimiwas doon sa palaisdaan.
Ni Tibo.
Go, go, go!
Mauna na po kami. Punta sa palaisdaan, mamimiwas na tila ng bangus.
Ato, sarap pa ng kao.
Susunod, aba, puti iyan. Susunod na lang po kami sa, ba, susunod na lang po si Tibo doon. Yan siya. Maglalakad po tayo, papunta doon sa palaisdaan. At may kalabaw po dito. Kanino ito kalabaw ah? Ayan, kalabaw po. Ha? Kay Tyson. Yan, kalabaw po yan ni Tyson. Kapatid po niyan. Ang asawa ko.
Akala, bibilangin ko lahat. Pagsamahin mo kasi pati yan ah. Sampu ito.
Ay, isang kalabaw ah, kanino?
Yun, nakipwerto yata.
Ito, akin.
Ah.
Ano na?
Hindi yung kalabaw mo doon.
Alin?
Ito.
Bay ba ako din oh, mukha eh.
Ah. Nandun po daw yung kalabaw nila.
Kurang nga pa ka ano eh. Nahingi pa.
Pagka wala na makakain, sa natin sa ibig. Ah. Lumila.
Ayan eh.
Ah. Ay, ito, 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 ito. Ay, wala diyan, sa'yo. Nahuli ka ng pang-ihaw.
Yan.
Abay, maganda yung pinibili mo. Asot na.
Nako. Dito ba din, baka tanghali na hindi ka pa nakakahuli.
Ha?
Baka tanghali na hindi ka pa nakakahuli.
Ah, sa bangka. Nasa pakain ng baboy. Baboy.
Ah.
Meron naman kumain. Layo-layo na magtali. Oo ah.
Yan po at may baboy ditong Tagalog.
Layo ng pagkain.
Tagalog hanan eh.
Malayo ano?
Malayong pagkain na, oo ah. Hindi na makan.
Nasasakal na, hindi na makain. Ito ah.
Eh, nalulungkot doon eh.
Kumakain siya.
Natatapon na. Oh, hinila na tuloy.
Ayan, ayan.
Hinila na. Kinabkab na yung kana oh. Matalino.
<laughs> Oo.
Nanabot na yan.
Kainin nandun na.
Matapang eh, nanununggan.
Ano, matapang po.
Kainin naririto ah. Ay, hinila niya. Tinambunan niyo natatapon oh ah.
Magaling siya.
<laughs>
Oh. Tira.
Matapang yan, sa kuya lang mama.
Ada si Kokong. Ah, sabi pa sila.
Papunta na po kami. Malapit na po dito yung palaisdaan.
Sino daw siya?
Tama, hindi mga dulas. May daan naman pala dun. Ay, siguro ko pa daan. Daan ng maharap. Bay daw, ah. Saan? Oo, ah.
Yan, madulas po ang daan.
Tama, hindi madulas ah.
Maputik. Maputik, maputik.
Sino tao diyan? Ha?
Putik po dito.
Sino?
May kibal po dun ah. Maliit pa po yung kibal. Oh. Ang bunga ng sasa. Ayun na po sila. Ayan. Layo na. Nandito pa lang po saan. Madulas. Madulas po. Ang daanan. Hindi po ako makabilis. At madulas. Hindi po kami mamimiwas.
Pabiwas na pang-ihaw.
Wala naman takip pa ng timba. Yan po, ang daming bangus.
Abang siya.
Doon. Nag-umpisa na po mamiwas. Ang pamain po namin ay tasty. Nasaan na ang tasty? Nadalawa po lang piraso yung pamain namin. Tasty tinapay. Ayan si Kartua sa kubo.
Gutom na. Hindi na nakakain na. Gutom na yan. Ilang araw. Ilang araw na maulan.
Kula talo pa oh.
Wow!
Ha?
Ito pula, hindi malulungkot.
Wala na pain.
Ang daming bangus.
Ay, nakuha na.
Ito pong kabila ay ilog. Ilog po yung kabilang side. Ang daming bangus oh. Han. Ang dami. Ang dami. <laughs> Wala pa tayong nakakuha magtanghali.
Wala pang nakakuha. Wala pang nakakuha.
Ubos na ang pamain eh, wala pa rin.
Luga mo na pinag... Ay, parang tigil.
Tingdahan.
Oh. Ari na ito.
Nakahuli din po.
Sako! Ay, lundag.
Lulundag naman sa timba. Ah, tayo sako.
May ikot na. Wala, yung ako doon bato.
Nakaisa rin. Oh.
Ay, nakalabas mo sa labas yan.
Pumubunutan si mo.
Ako dito dalang-dala, ako dito nabiwa.
Kakawala pa.
Nakakawala pa eh.
Tagal-tagal naman kahuli.
<laughs> Yun yung dalawang mag-ama at sumunod din. Si King at saka si Tibo.
Wala tinapay dito pagkain.
Si Hob. Ayan si Hob, sumunod din.
Laki.
Pamangkin po yan ni Jay. Ayan po ang buntis at sumunod din.
Ito ba?
Ang buntis, may dalang ulam.
Yung mga sirok na mahaba.
Nakay okay nga.
Nadadali na.
Ulam po nung nagbabantay dito sa palaisdaan.
Nasaba nga yun.
Ay, yan na. Nakahuli ulit. Malakihan eh.
Pasok mo na dun sa kuwan. Bihayan.
Ayan.
Ay, nadala yung biwas!
Nadala?
Doon sa loob.
Ay, wala tayong dalang biwas.
May dala ako.
Ah, akala ko, wala kang dala eh.
Opo, nasa loob ni.
Putol.
Ayan, si Gian at si Kakulot ay
Ano ba? Ano bata? Sige na.
Sige
Ang laki-laki nga din naman pala.
sumunod din. Buti di ka nadulas. Ang paandala mo ang tsinilas.
Sama si Gian.
Dito, may pila.
Yung isa pa na yun,
Oh, si ate, ate.
Ha?
Oh, mag-please ka daw kay ate, tatay ni ate. Artehan mo pa si ate.
Eh, bigwas na.
Tayo nahulog.
Pagsinda, pagsinga. Kamay.
Ay, ito na.
Ito, basta mo. Lagpit, lagpit.
At ang biwas po na may si Tibo. Si Percival.
Baka ikay mag...
Eh. Anak, magpatabi ka dyan ha. Pupunta daw sila doon sa kubo.
Kaya dahil medyas diyan. Kung nabubulag yung mga bangus. Ay, dami talaga yan. Tuwi.
Oo, ay dami oh.
Gipaw-gipaw.
Ay, nakatatlo na.
Ang tanggal daw ng stress, nung hindi makahuli, lalo ma-stress.
Aray. Aray. <laughs> Nakatatlo na ang huli. Han, i-shoot mo.
Ay!
Hindi nga pare-parehas. Ang laki. Ahan, ipasok mo kaya din. Ay! Ay!
Ayaw matanggal ay. Oh, sige. Sige.
Ah, baka mamay. Yan o, i-shoot mo din. Ah, sa may butas.
Ayaw nga ay.
Oh, ayan, mahina na. Hina na siya.
Ay, oo. Tatanggalin
Nakatatlo na ang huli niyan.
Oras ni Mami kung
Ayan, meron ulit. Ay, si nanay ah. <laughs> Sunod din si nanay. Ayan.
Bago pala ibubuntok eh, nakatakbo na.
Ayan, maninirok daw si Tibo.
Padala.
Ang bangus.
May malaki na oh. Ako Tito Bert, sorry
Andi na lang si Rock ay panghuli ng padyaw. <laughs>
Wala nang sinakdaw. Ako dito.
You know, malaki na din. Ano eh.
Padyaw ang sisirokin ni Kuya Arto.
Aray. Ito ka sama eh.
Hindi mo yan.
Ayan na, si King sa kubo. Yung dalawa ang magkapatid.
Nasaan kami ng tae?
Yung isa naninurok, yung isa namimiwas.
Dali, dali, huli na si Daddy! Meron na, meron huli na si Daddy. Huli na si Tito.
Yung pong kapatid ni Chi ang, ano, ni Han ang may-ari nito. Ayun, nakahuli ulit.
Yay! Isa!
Kaya pala nahulog yung talaga eh.
Huli Tito.
Midyad!
Wow! Pidyan! Baka makawala, kuya. Kunin mo na.
Ayan, maliit pa po yung midyad. Nakabit din pala yun, honey.
Gutom din ito.
Hindi masakit iyan. Antakan ka ni anay.
Kukain na ito, oh, ibabalik. Oh.
Putik na si King. Hindi ang oring.
Parang hindi palakat si King.
Ayan, nakahuli ulit siya.
Oh, malaglag rin.
Baka makalabas na naman.
<laughs>
Oh.
Nakakatakot tayo.
Oh, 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 oh. Oh, ay! Baka malaglag na naman.
Huli. Yay! Yay! Pati
Hindi kasi yung lalaki ko. Hindi lang.
Yay! Kaya pala naman dirty kumakapit kasi.
Marami na pong huli.
Sino, madami na huli si Tito.
Ano, si King ang maingay.
Sana na, tama na.
Si King, maingay.
Daddy, go Daddy!
Ay, nakahuli ulit. Nakahuli ulit.
Ay, galing na
Nakadami na.
Tingnan mo yung mga isda ko.
Yan at uwian na. Tapos na ang pamimiwas. Ayan na si Hana. Nauna na. Na. Pauwian na. Pauwian na. Ayan na rin po sila. Nasa huli. Naglalakad na. Pauwi na rin po.
Ang mag-asawa. Uy. <laughs> Yan, marami na huling padyaw. <laughs> Yan, at uwi na.
Makikita mga mayaw na. Ilang nadala ninyo.
O, yan na. Marami na. Maraming nabiwas. Uwi na po kami.
May iba man na ito akong pagyaw na ito.
Ah? Ah, masipag ka maglaba. Uwi na.
Rexy, what's that? Hindi yan kay Dada.
<laughs> Mainit na po. Sana na may hanggang bukas ay mainit. Mainit-init na.
Tibo, may huli sa sanga. Ate tero.
Oo, dadalawa.
Lagyan ng private property. Ate Iya, bakit kaya yung aking cellphone ay may nalabas na kuwan na? Baka gawa, ang ito baka gawa rin dito. Pakita ko nga sa iyo.
Yan, at pauwi na kami. Naglalakad na po kami. Malayo po ito sa bahay. Yan po sa huli si Kuya Arto. Nagbabike. Yan po yung kapatid ni nanay.
Ah! Mainsi.
Lakad, lakad. Yan, malapit na po kami dito sa bahay.
Exercise.
Kasama yung malaking kainan. Na po kami sa bahay.
Okay na pambili.
Nililinis na po yung isda.